Yo, yo, yo! Hello mga kapingers! Panibagong araw, panibagong luto. So yun nga, naisipan natin magluto ngayon ng ampalaya na may kamatis at itlog. So yun, naghiwa na nga tayo ng kamatis, sibuyas. Ah, dalawang sibuyas nga pala pinaghalo ko na dyan kasi marami akong stock sa rep dahil nagluto ako ng maraming maraming chicken pastil. So ayun na nga, balik tayo sa hinihiwa natin. Meron tayong bawang, kamatis at sibuyas. And syempre, hindi mawawala yung pinaka-main natin, ang ampalaya. Binili nga to ng partner ko kasi nagki-crave ata siya siguro ganyan. So naisipan ko, lutuin na yan. Sabi niya, sana hindi mapakla, sana hindi mapait. So ayun, sana nga hindi mapait ang luto ng person, mga katombi. Hiniwa na nga natin ng maninipis kasi ayoko din kumain ng makakapal na ampalaya. Yan lang din pala kinakain kong ampalaya kapag may ganyang luto, ampalaya na may itlog. Pero pag sa mga pakbet niya, sorry po, cannot be. <laughs> Hindi ako nakakain nun. So yun, sinipag din tayo magluto. For the hiwa-hiwa ng manipis ang person. Yan, nagsindi na nga tayo ng ating kalan. Nilagay ang kawali at mantika. Ginisa-gisa na lang natin yung, inuna ko yung sibuyas. Ayoko kasi nasusunog yung bawang. Ganun ako magluto pag nagigisa. Siyempre nakalimutan ko ipakita sa inyo paano magbatil ng itlog. So binatil-batil natin ang egg. Yan, nilagay na natin yung kamatis sa sibuyas, kamatis at bawang. So nilagay na natin ang ating ampalaya. Yan, halu-haluin natin hanggang parang may mga makatas-katas na si, si kamatis. Nilagyan ko na rin siya ng seasoning at ng paminta. Naglagay ako ng paminta kasi parang medyo may aroma-aroma. Naglagay na rin po tayo ng asin. Ganyan-ganyan lang, gisa-gisa lang, asin, sibuy-, asin, bawang, sibuyas, kamatis. So nung medyo na, pa, naluto-luto na yung ampalaya natin, nilagay na natin yung itlog hanggang matapos ang ating paggisa-gisa. Tuloy-tuloy lang ginagawa kong halo para hindi mamuo-muo yung itlog. Kumapit siya sa ampalaya natin, guys. So, ayun na nga. Let's tikiman time! Thank you for watching!